Panibagong vlog natin, guys. Good morning. Ayan, nandito na tayo. Wala akong kasama ngayon. Kahapon pala mayroon tayong kasama dito mag-exercise. So ngayon, wala akong kasama. Nandito pala tayo ngayon sa exercise room na naman. Mag-exercise tayo. Mag-exercise tayo, mga kasimple. So ayan, ang maka-access lang dito is ang mga taga rito lang. Wala nang iba. Kami lang ang mga owner, homeowner dito. Mga kasimple ang maka-access lang. Wala nang iba. Ayan. So, iinom muna tayo ng tubig bago tayo magsimula mag-exercise. Hindi pala tayo nagdala ng phone holder. Kaya hirap talaga, mga kasimple. Walang phone holder. Kaya ito na, guys. Magsisimula na tayo, no? Bago ako mag, mag, magguna dito sa ako ang uh, palibot. Actually, ito guys is yung aking ano, exercise na pag-exercise talaga. So, kailangan kong lagyan talaga ng damit, guys. Kaya bakit, guys? Malamig dito talaga ngayon sa America. Kaya kailangan natin maglagay ng pang-cover. <laughs> Kaya sobra talaga, no? So, kailangan natin bago tayo magsimula maguna, kailangan natin ng papawis muna ba? Nilinis ko yung aming backyard kahapon kasi sobrang daming mga ano, sobrang daming recycle. Kaya nakabenta talaga ako kahapon ng recycle, mga kasimple. Kaya marami tayong nabenta. So ayan na nga. Pag-uusapan natin ngayon ang um, yung manager sa atin at saka manager dito sa America. Kasi na-feel ko naman talaga yung mga kasimple yung nagtatrabaho ako sa, sa atin ba, sa, sa mga malaking company, like yung mga big mall doon sa atin, nakapagtrabaho naman talaga ako. So, meron talaga akong experience doon sa sa atin, oh, sa mga malaking mga mall talaga. Oo. Meron din akong experience dito sa America. Manager sa atin, vice manager dito sa America. Uunahin ko muna experience ko sa manager sa atin. Iba talaga sa atin, mga kasimple. Like, sa atin, ang outfit, like, kailangan uniform talaga. Kung anong uniform nila sa company, yun talaga ang uniform. Dito sa America, Comfortable ka, yan na suot mo. Wala kang uniform, no? Kung comfortable ka, yan ang susuotin mo, yun talaga. So, sa atin, kailangan uniform talaga yan. Tapos isa pa, may ang manager dito, mga kasi, kasimple, ang manager dito sa America, ang manager sa atin, um, magkaiba yung naranasan ko. Sa atin, ang manager sa atin, nakakatakot. Oo, kapag sabihin may mga bisita tayong pupunta, yung mga may-ari, yung mga president ng company pupunta ngayon, ay talaga na naman nakakatakot sa atin. Sasabihin ng mga store manager, pupunta ngayon ang boss natin, ganyan, ganyan. Dito sa America, hindi. Um, sa atin na na-experience ko sa atin na as uh, yung mga manager ko noon, nakakatakot sila. Kaya like mag-usap-usap kayo ng kasama sa work, hindi yan pwede. Oo, kasi meron din akong na-experience na sa ibang department doon sa atin na manager na talaga nakakatakot siya. Oo. Kapag makikita ka niya, nag-usap-usap kayo or ano ginagawa, wala kayong ginagawa, papagalitan ka. Oo, talaga nakakatakot siya kapag pupunta siya sa store. Oo, store manager yon, hindi yun ang branch manager na head talaga. So, yung head noon sa pinagtrabahoan ko, okay naman, na mabait siya. Iba na naman, itong uh, store manager, sobra talagang ano, napakatapang, napaka mga ano talaga, yung ibang kahit hindi niya handle talaga doon ng mga tauhan, nakakatakot siya talaga kasi nagpapapagalitan ka niya kapag nag-usap-usap lang kayo, wala kayong ginagawa. Pero dito sa America, ang manager dito, yung head, mga, yung basta, yung mga head talaga, hindi sila nakakatakot ba? <laughs> Sabi ko, ay, ang ganda talaga dito sa America, mga kasimple. Kasi ang, ang mga head dito, store manager, para lang kayong magkaibigan, no? Kasi mismo yung mga, yung uh, branch manager, yung head doon, dyan na branch, pupuntahan ka sa work mo, kukumustahin ka, kumusta ka na dito, okay ka lang ba, ganon. Kasi noong isang araw, pumunta yung bago naming branch manager sa area namin. Tapos ako gumagawa ako ng pintura, nagmi-mix ako. Anong ginagawa niya mga kasimple? Ano man yun? Pumunta siya sa area namin. Ang kinausap niya una yung kasama ko. So tatlo kami doon. Ako'y nagmi-mix ng pintura. So ako naman, hindi ko alam, nandoon pa pala siya sa tabi ko. Kinausap niya yung katabi ko. So ako, napangiti-ngiti ba? <laughs> Dino-joke niya yung kasama ko. Sabi niya, oh, tingnan mo, pinagtawanan ka rin ni Rene. Pero hindi naman ako nakatawa talaga, na tumawa talaga. Nakasmile ako. Mm-mm. Iba talaga dito mga kasimple sa Amerika. Kasi ang mga manager dito, parang mo lang din silang kaibigan. Oo. Kung mayroon kang mga problema sa trabaho, inaano ka nila. Pero sa atin, katakot-takot ang mga manager. Oo, katakot-takot talaga. Pero dito sa Amerika, parang mo lang silang kaibigan. Lalong-lalo na yung mga store manager namin. Iba talaga. Parang kaibigan lang kayo, tawanan, ganun. Mga, kung kukumustahin ka, anong nangyari, kung ano mangyari sa inyo, ganun. Wala lang, guys. Mga store manager dito, guys, nagwawalis din yan sila. Oo, nagda-drive ng forklift, nagpa-packing down. Hindi yan sila, like, in, ginaano ka, tinatrato ka nila talaga, na trabahante ka nila. Wala. Pantay ang tao dito pagtrato. Hindi nakakatakot ang mga uh, manager dito sa Amerika. Pantay-pantay ang pagtrato sa mga tao. Wala iyang ranggo mo. Ito ang ranggo mo, nakakatakot ka. Kaya, na-experience ko yan dito sa Amerika. Sabi ko, ang galing talaga dito sa Amerika. Kaya gustong-gusto ko talaga makatira dito sa Amerika. Kung sasabihin mo na, ano, mas maganda makatira sa Pilipinas, maganda rin dito sa Amerika makatira. Oo, sa atin, parang ang murang-mura lang talaga mga babayarin. Pero mas maganda dito sa Amerika makatira. Nasa sa inyo yan, kung maliit ang income nyo o malaki, nasa sa inyo yan kung uh, maganda kayo din mag, mag ano ng pera nyo. Oo, magdala ng pera, nasa sa inyo yan. Sabi nila, cost of living is expensive here in America, lalong-lalo na dito sa California. Totoo naman talaga yan. Pero nasa sa atin yan kung paano tayo magano ng pera natin, mag-handle. Ganon. So, yun na nga. Totoo yan mga kasimple. Oo. So, magkaiba talaga. Sa atin, nakakatakot ang mga manager talaga. Kapag bibisita na sa store, oh, may bisita tayo ngayon, pupunta ang ano, talaga nakakatakot na. Dito sa Amerika, pag sasabihin, uy, uh, mayroon pala tayong uh, mga store manager na pupunta ngayon. Siyempre, ginagawa namin, kailangan i-fix lahat ang mga kailangan i-fix, lilinisin, ganun. Si, hindi sila nakakatakot, no? Pag sabihin, ay, kailangan mo mag-memorize ng ganito, tatanungin ka nila, mga promotion ngayon. Dito sa Amerika, wala iyan siya, no? So, kailangan, huwag mo ding abusuhin ang imong amo, no? Kasi dito pwede kang mag-cellphone, hindi nakakakapkapan, pupunta ka ng C R, hindi ka na kailangan kapkapan. No, sa atin, kakapkapan pa, pupunta ka ng C R, kailangan mo mag-use ng I D na nagpupunta ka ng bathroom. Dito sa Amerika, open ang cellphone, walang silang pakialam sa'yo kung saan ka pupunta, punta ka ng C R, punta ka doon.
Pwede ka magnakaw, nasa sa iyo yan. <laughs> Pwede wag mong gawin yan kasi ang C C T V around is ano talaga. Kaya yun ang mga kasimple ang kagandahan dito sa Amerika. Lahat ay pwede mong gawin. Dito lang yan talaga sa Amerika or sa ibang abroad o kung nasaan saan ang ibang bansa pwedeng gawin. Kaya wag lang abusuhin talaga. So napakaganda talaga dito sa Amerika ang mga experience ko, guys. I-share ko lang sa inyo ang manager sa atin, ang manager dito sa America, Vice, kung ano mga experience ko. Yun lang. Maraming salamat.